Alam ko. Oh. Sarap.
Dali.
Hey guys, magandang gabi mga mana nga pala ako ngayon.
Palingan.
Parang hinihila kasi tayo ng dagat eh. Kaya nagbihis na tayo. Tapos napasayaw pa nga ako dyan guys oh. Kasi alam niyo yun, mukhang makakahuli kaya ganun. <laughs>
Tomorrow.
Yan guys, mga 40 minutes nga pala sa dagat guys. Yan, nakahuli agad tayo guys. Suwabing suwabe. Dala ko nga guys pala dyan ay martilyo. Kasi umahon na ako dyan tapos bumalik ulit. Kasi kumuha ko ng martilyo dyan guys. Kasi nasa ilalim yan ng bato. Eh, hindi ko kayang kuhanin. Kaya ang ginawa ko, sinira ko na yung pinaka taas, yung pinakabubong ng bato. Sorry, sorry. Kasi siyempre nakasira pa tayo ng tirahan ng isda. Wala eh. Hindi ko makuha yung isda guys eh. Kaya ayun, sinira ko na lang yung pinakabahay niya. Yung guys, ang laki. Ang ganda pati ng tama. One shot lang yan guys. O, ito nyo guys oh. Kung titignan nyo guys, parang maliit lang. Pero pag sa personal guys, naku, ang laki. Suwabing suwabe na guys. Ulam na ulam na yan. Pero agaw pansin talaga guys yung mukha ko dyan. Huwag nyo tingnan yung mukha ko. Kahit ako napupugian eh. <laughs> Yan guys, yung huli natin. Tingnan nyo guys oh. Yun yung pangkampay ko sa paa. Konti na lang oh guys. Kasi laki na. Tapos yung, ang tawag din guys ay papakol. Tapos yung dalawa ay purak yan guys, yan. Yung una dyan guys, yung maliit. Sunod yung isang malaking purak. Yung patatlo. Yan guys. Tuturo ko naman sa inyo guys yung paano ang pagkain ito guys. Kung iihaw to guys, hindi na kailangan baltan. Eh, maproseso pa kasi pagka guys, pagka iihaw pa. Kaya ang ginawa natin guys, babaltan natin tapos ipiprito. Napaka-hassle nga pa nito guys kung kakain kayo nito. Kailangan alisin nyo muna yung pinakabalat kasi makapal to. Hindi nyo pwedeng iprito to ng ganito. Yan. Kasi parang buhangin yan. Mahalo sa laman. Pagka nasunog-sunog ng konti. Ito nyo guys, paano yung pagbabalat to. Napaka-hassle oh. Kailangan persado. Ito guys yung legit kumbaga na pag pinaghirapan mo ay sulit. Ito kasi guys, pag binaltan mo, pag naalis na yung balat tapos na iprito mo guys, napakaswabe guys nung pinakalaman niya. Napakalinis. Puting-puti yung laman niya guys. Tapos ang taba pa niya. Naku, suwabing suwabe. Kung matitikman nyo lang to guys, baka sabihin nyo ay suwabe. Baka ipagpalit nyo yung mga magagandang isda guys. Mukha lang masama yung isdang yan eh. Pero napakalasa niyan guys.
Kasi yung kinakain niya, yung kapwa isda rin at saka yung mga laman dagat, yung mga ano, alimasag, yung ganyan kinakain yan guys.
One. Dali na. One, two, three, go. Kiss kunwari lang. Huwag mo ilalapat. Ha?
Tingnan nyo guys yung pagkaluto niya na. Yan guys, oh, tingnan nyo naman guys, parang lechon.
Oo, lampas ko yung ganyan.
Tingnan nyo guys, juicy, oo. Tingnan yung laman nun, ang puti.
Sarap.
Konti lang guys yung kanin ko kasi yung ulam pa lang suwabing-suwabe na. Yan guys, napamukbang tayo. Tapos sinamahan pa ng sound trip. Wow, the best.
Ano ito?
Parang nasa restaurant na may banda. Tingnan nyo guys, yung ang puti ng laman, no. Ito nga pala guys yung sa isda na isa sa mga paborito ko. Ang iwasan nyo lang guys pag uhuli kayo nito, yung hawakan nyo sa bandang bibig.
Yan guys. Juicy juicy ulam oh.
Yan, malakas makakagat yan eh. Siguradong dugo yan dugo. Malaki yung pinakapangil yan.
Dodondok.
Ang kasalo ko nga pala guys yung aking anak dyan.
Saan? Hindi.
Hello po.
Ito oh. Paano?